Kakain na sila ng amang Zizi. O, tara. Ayan. Tumatalon-talon pa, love. Oh, shush. Ito, ito. Alam. Amzi, Amzi. Hindi. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Habang nagpapakain, ayan, binibigyan ko na rin sila ng Mag Gel para sa kanilang daily vitamins. Tara, tara, tara. Wait lang. Dali na, dali. Kain na, kain. Ayan. Dali na, dali, dali, dali. Fefe, Fefe. Oh, yeah, yeah. Sunny. Sunday. Oh, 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 Magic. Furby, Furby. Vitamins. Tato. Siya rin pala yun. Koy, koy. Yan. Okay. Flash. Next naman. Ito naman, ang kanilang favorite na milk. Sa mga nagtatanong, available po ito sa Shopee. Hanapin niyo lang po Mag, Mag, M-A-G, Mag Milk. Tapos, water naman. Actually, kagagaling ko lang, kararating ko lang galing office. So, it's 3 p.m. And then, mix mo lang muna siya. After mo i-mix, wait lang. Lang siya. And then, pag na-mix mo na, Dagdagan mo ng tubig. Si Magic favorite to eh. Di ba, Magic? Tignan mo siya, oh. Lalo nung baby pa siya. As in, nakikipagpatayan siya sa milk. Ba't kinakailangan mo mag-ano, sumagot-sagot, Magic? Oo, lulululu, si Magic. Ganyan ka rin nung bata ka. Hindi makapagtimpi. Wait lang. Ito na. Actually, si Celine, favorite to, pero nasa baba si Celine eh. Kaya, titimplahan ko na lang siya mamaya pag ano niya. Oo. Ay. Grabe, nakakapagod. Ganyan kainit ngayon tanghaling tapat, alas 3 ng tanghali. So, kararating ko lang galing ng office. And yan, at least nakapagpakain na ako dito sa loob ng kwarto. Next naman, tutulungan ko na yung mga pusa sa baba para makakain na sila. Tutulungan ko na yung helper namin para magpakain sa baba. Ayun lang po, mga miyami sa mga miyawdi. Sa mga nagtatanong kung saan nabibili ito, sa Shopee. Even yung vitamins, yung Mag na multivitamins, sa Shopee din yon. And then Aussie naman, marami na niya sa poultry shops, or even sa mga malaking malls, available na rin yung Aussie. So, bye na! Thank you so much and have a great and lovely day. Bye for now. Meow, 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 meow.